From our small pot ng ating kamote, join me kung anong luto ang ating kayang ibahagi na naman sa inyo. At nag-harvest tayo dito ng pansahog natin. Yan. So, nagkaroon tayo ng isang ganyan. So, join us kung ano nga bang recipe ang kaya natin ibahagi dito. Talbos ng kamote galing sa ating maliit na garden. So, join us kung anong recipe ang ating gagawin dito. Una nating ginawa ay ang pagpapakulo ng sibuyas at kamatis. So, hayaan muna natin kumulo dyan. Balikan ko kayo kung ano ang next steps na ating gagawin. Sa tatlong pirasong isda natin, hinati natin sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pieces. 2, 4, 6, 7 pieces. Yan ang ating sangkap na gagamitin para sa recipe ating gagawin for today. Next, mag-add na tayo ng ating na-slice na priskang isda. Tatlo, apat, lima, anim, pito. So, ayan. Pakuluan ulit hanggang sa maluto. Batuan ang ating in-add on. So, ayan. Asin ang ating ipampalasa. I-add na pampalasa. Very simple and easy broth ng isda ang ating hihigupin. So, ayan. Nakita na natin ang sabaw niya ay umiba na. Pwede na tayo mag-add ng dahon ng kamote. Ang pula na yan ay bell pepper. Yan. Yan ang ating na-harvest doon sa ating munting garden. Freshly from our small garden. Isa sa masarap at masustansyang ulam na naman. Very simple lang. So, dito na tayo mag-end. Thank you for joining us sa ating masarap na hihiguping sabaw recipe sa araw na ito. Bye-bye, God bless, and happy eating. Magwa one serving tayo. Pangkalahatang serving pala. Sarap ng ating Yan. Hopefully, nagustuhan niyo ang ating ibinahaging recipe dito.